Si Ezekiel, para sa kanya ay malungkot ang buhay. Isa siyang ampon at bata pa lang siya ay ipinamukha na ng kinalakihan niyang pamilya na siya ay hindi tunay na anak. Hindi niya naranasan ang pagmamahal ng isang pamilya. At para sa kanya, matatagpuan lang yon sa Panginoon. Umuuwi pa rin naman siya sa kanyang kinikilalang kapatid, pero yon nga lang, hindi siya pinapapasok sa loob at sa labas siya ng bahay natutulog. Panuorin po natin ang malungkot na kwento ng buhay ni Kuya Ezekiel dito po sa aking channel, Uragon Tinoy. Kuya, oh,
Saka may katuwang sila, ano 'to?
kain yan.
Thank you.
Mm-mm. Kuya, kamusta yung buhay dito?
Hmm, ngayon lang hindi naman hindi naman everyday nandito ako. Ano lang yung kung kaya kasi ano ko, eh, yung lahat ng relihiyon nirerespeto. Yung basta mabuti, 'wag lang masama.
Pero dito ka nakatira sa lansangan.
Mm. Hindi, meron akong inuuwian kaya nga lang sa labas, sa labas kaya homeless din ako.
Bakit?
Sa Tondo. Kaya homeless din ako siyempre pagkain ko, pero happy na ako dun, kasi lalaki naman ako, eh, masama babae.
Nasaan yung pamilya mo?
Ay, hindi ko na sila inaano kasi may kanya-kanya na sila. Hindi ko na kasi ampon lang ako, eh, Noon pa man inaano na nila na ako, eh, ano na adopted lang ako.
Eh, hindi mo alam kung nasan magulang mo.
Ay patay na, yung nakagisnan ko magulang patay.
Yung tunay mong magulang,
Ah, yung biological ano. Okey na. Ah, wala na, paano na sila, rest in peace na.
rest in peace na rin. So, ibig sabihin, ah, nabubuhay ka na lang na mag-isa.
Mm.
Kuya, masaya ka ba sa ganitong...
Basta ang mahalaga hindi ka gumagawa ng masama. Kasi iba naman kasi ang paniniwala mo sa paniniwala Kasi 'di ba nakikip Ezekiel.
Anong pangalan mo, kuya? Ezekiel?
Yung ang palayaw ko George.
George.
O yun ang pinangalan nila sa
Dito ka lang, ba't nandito ka ngayong hapon?
Ah, nagsisimba.
Ah, dito sa Malate Church. So kung may ipagdadasal ka, ano yung pinagdadasal mo?
Siyempre ang gusto ko yung sana hindi, sana ma 'wag niya akong pabayaan, sana gabayan niya ako, sana 'wag akong magkasakit, gano'n. Yung sana, ah, kung talaga bibigyan niya ako at ipagkakaloob niya eh, bibigya ah, lugod ako nagpapasala kasi ako kahit asin lang, mantika, lugod na ako nagpapasalamat sa Diyos.
Hmm.
Pero naniniwala ka kay God?
Oo. Lagi natin kasama si God, kailangan Catholic.
Anong religion mo? Ah.
Ikaw, anong religion mo?
Sure ka? Hindi ka Catholic ka talaga?
Oo.
Maganda yung ginagawa mo, maganda yun. Sana dumami pa katulad mo.
Kasi alam mo,
Ang mahalaga hindi ka gagawa ng masama, yung hindi na kasi hindi ako gumagawa nung ano, ayo ayoko ng pagmumura, ayoko ng bastos, ayoko ng yung nanguha ng hindi kanya. Kasi I memorize ko yung sampung utos, eh. Yung ano halimbawa, yung ibigin mo kasi yung ibigin mo ang Diyos ng higit sa lahat. Huwag kang magpahamak na manumpa sa ngalan ng Diyos. Mangiling ka kung Linggo at pistang pangilin o remember the Sabbath day to keep it holy. Oh, na tapos i i eh, ah, ah, ano, igalang mo ang iyong ama at ina. Sa apat na yun, lima, ano, ah, huwag kang papatay. Anim huwag kang makiapi. Pito, ah, huwag kang pa ah, huwag kang magnakaw. Ah, walo, ah, ah, huwag kang magbintang o manirang puri sa kapwa mo tao. Ang nine, ano, ah, 'wag, ah, ano, 'wag, ah, 'wag mong pagnasaan ang di mo asawa. Ang ten, 'wag kang magnasa sa di mo pag Yun lang. O tsaka yung halimbawa, yung "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish, but have everlasting life." O tama, dahil mahal ng Diyos ang mundo, bakit ang dumi? Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. At ang sino mang sumampalataya dito ay di mapapahamak at di mamama at, at magkakaroon ng buhay ng walang hanggan. Halimbawa, yung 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 sa English, yung ano, yung rosary, yung Our Father. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tapos ano, for God's, ah, hindi. Oh my Jesus, Forgive us our, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead us all souls to heaven, especially those who most need your mercy. O Diyos ko, patawarin mo kami sa aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang nangangailangan ng iyong awa. Mercy.
Ano, ah
Yun lang. Yung,
bilib ako sa'yo kasi ano, ah, sa pagiging mag-isa mo, ikaw na lang mag-isa sa buhay, parang ang lakas ang lakas mo tapos powerful ka. Siguro dahil kahit sabihin na natin nag-iisa ka, pero bilang nag-iisa ka parang kasama mo sa si Lord palagi 'no?
mm, tama. Sabi nga ni Father ni Sister, kapag kasama mo si God twenty-four seven, hindi ka mapapahamak. Kasi, siraulo lang ang nananakit ng kapwa na walang ginagawa mo. Kasi ang God, pagpapakumbaba. Pagpapa, hindi tumitingin ang Diyos sa, kasi temporary lang naman tayo dito sa mundo. Hindi tumitingin ang Diyos sa taas ng I Q, sa taas ng pinag-aralan. Ang tinitingnan ng Diyos, attitude, behavior.
Ibig sabihin na malakas yung loob mo mag-isa kasi alam mong may kasama ka.
Mm-mm.
Alam mo kasama mo si God.
Si God. Mm-mm. At saka yung, yung ang present niya, alam ko na andyan.
O pero hindi mo ba inisip na darating ang panahon na manghihina ka at mag-iisa?
Kasi wala na. Oo, hindi ko na iniisip yun. Ang ini, oo, yung meron na akong mga balak, malay mo, mapunta ako sa mga madre, sa ano, tapos maglilingkod ako, hindi ako gagawa ng masama. Hangga't makakaya, hangga't kaya ng energy ko, kasi energy is the capacity to do work. Hangga't kaya ko, hangga't, hi, ayoko na kasi ng, ayoko kasi nung kasalbaihan eh. Ayoko na ng perfecto Diyos eh.
Kasi
Ayoko na ng, ano, kung yung ikaw, iniintindi kita, eh dapat hindi, iniinti, iniintindi kita, dapat ano, give and take. Hindi yung ikaw lang ang ano, ikaw lang ang iintindihin mo.
kasi, ah, sabi mo nga, ah, sabi mo nga parang ampon ka lang. Tapos me
Kasi hindi ako nakaranas ng pagmamahal, yung, yung talaga nakikita ko sa ibang tao, yung nasa, nasa center na ng ano, parang nararamdaman mo na, ano na, ay hindi ka ano, hindi ka ba, hindi ka tatanaw ng utang na loob, ganyan. Yung, yung parang si Lucifer nag-aano, talagang hindi papayag na, na hindi,
Pero nag habang kinakausap kita parang
hindi, gusto ko rin naman kasi magkaroon ng family.
Oo.
Family is a group of person united by ties of blood and adoption, constituting our household. Kailangan talaga, our household yun, in their respective role as husband, wife, children, and the other relatives. Oo, talaga naman talagang gusto ko rin magkapamilya. Kaya lang, pepe, ay, ayoko kasi ng masama.
Isang kwento na kapupulutan ng aral na kahit anuman ang dumating na problema at pagsubok sa ating buhay, ay kailangang ituloy lang na kasama si God. Muli po, ito po si Uragon Tinoy at salamat po sa inyong suporta.